So ito pong puti mga kaibigan, no, mga kalods, siya po ay may lahi po sa mga kalods, no. Hindi po siya po sumasalo po sa karamihan po mga lods, no. Dahil siya po ay maarte po yan mga kalods. Oh, siya lang po kasi ang naiba po mga kalods, no, yung si Snow. Ang pangalan po nito mga kalods ay siya po ay si Snow mga kalods, no. May lahi po yan mga kalods sa kanyang pong mata, kulay blue po mga kalods, no. Ayan. Kung gusto po nyo ng pusa po mga kalods, nandito lang po mga kalods. Kayo lang po ay mag-chat lang po sa akin, no, kung gusto lang po nyo ng pusa. Nandito lang po yan sa akin po mga kalods. Ayan po mga kalods, siya po ay may lahi po mga kalods, no. Kulay blue po ang kanyang mata, ang kabila ay